Right.
Hi guys! Good afternoon! Ayan guys! Today is Sunday and tapos na kami nagsimba. And then, dito kami sa Jollibee kasi may ano guys, nagbigay ng cash kay Onin. Ito guys, may nagbigay ng money ni Onin. Uh, para kay Onin at tinanong ko siya kung para saan ang kanyang pera. Ayan. Of course, walang ibang bukang bibig <laughs> ang mga bata, di ba? Si Onin, walang ibang bukang bibig kundi Jollibee. So, dito na kami sa Jollibee. Diyan na kami nagsimba. Ayan, Onin. Oh, say hi, Onin. Oh, anong, anong gusto mong kainin sa Jollibee? Anong gusto mong kainin sa Jollibee?
Money.
Kainin ba? Kaunon. Kasi gusto mong kaunon.
Chicken na.
Oh, chicken.
Chicken.
And then, drinks.
Drink. Fry. Chicken.
Chicken.
Fries.
<laughs> Fries.
I did it. Fries.
Fries. Okay. So, ayan. Mag order na ako, guys. Okay. Thank you pala sa ano, nagbigay ng pira para kay Onin. Salamat. Pati kami ni Kuya Z. Pati kami ni Kuya Z. Kuya ni Onin. Kasali kami sa Jollibee. <laughs> Okay. So, mag-order muna kami, guys. Thank you, Ams.
Oh, smell gani kuya, smell.
Thank you, Ami, Vanyu, sa PaJollibee kay Onin.
Smell. Ano? Smell.
Ayan, naghintay na lang kami sa aming orders, guys. Ito na ang aming number eleven. So, pag mag ano na to guys, mag-ring or mag, ano ba tawag yan, magbabuzz. Ayan, so, ano ba to? Ah, vibrates. Claim your order of counter at, <laughs> at counter. Claim your order at counter when buzzer vibrates. So, so mag-wait na lang kami na mag-vibrates to. Number eleven, our lucky number for today.
Nagugutom na si Onin. <laughs> Hindi kasi siya nag-lunch kasi gusto niya mag-Jollibee at it's already four fifteen in the afternoon. So, uy, yan, nagbabas na guys, oh. Okay, let's go. Kukunin na natin. Dito na po ang aming order. Kumain na ang aking <laughs> mga baby. Oh, kain na, Onin. Thank you so much once again sa sponsor <laughs> ng aming Jollibee today. Okay, kain muna kami guys. What? Inubos namin lahat guys. <laughs> Walang natira.
Kinsa ni nanay?
Iring.
Di ba?
<laughs> Onin.
Kasi
Pati, pati buko guys. Inubos pati buko. <laughs> Uh, oh, see, busog na si Onin. Sabi niya, uh. <laughs> Okay. So, uwi na kami. Pagkatapos dito, uwi na kami ng bahay. Kasi medyo umuulan-ulan konti. Ayan. Okay. May konti para sa para sa iring ni Kuya G. <laughs> Para sa iring ni Kuya G.
Unsa man ni?
<laughs> Nagtira siya ng mga bones.
Unsa man ni, Nay?
Uy. Okay guys. So, pauwi na kami pagkatapos dito.
Unsa ni?
And once again, thank you so much, Ams, Ami Vanyo. Ami Vanyo sa bigay mo kay Onin. Pati kami nabusog. Thank you, thank you. Thank you guys for watching. Love you all. Pit Senior.
Kanihi ko.